Good day, mga Chang! Another day, another vlog! At for today's video nga pala ay may order si Kikay na 100 packs na no-bake macaroni! Yeah! Tama, correct po. At order nga po pala yan ng aming SK chairman dito sa Barangay Loyola Heights. At kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, please subscribe po sa ating small YouTube channel para po updated kayo sa ating mga uploads. At everyday po akong nag-a-upload ng ating shorts at saka nagla-live din po ako. At saka syempre yung long video. Ho, ay pwede na nga po at oho, kagulong-kagulo na nga po. Iya, kumpleto. At talaga pong ang kulang na la ay si Mami Ruby. Oh, di ba? Bayan nga po at kumpleto tayo dito ah. Kumpletong pamilya at talaga pong tulong-tulong na at para ho mapadali at ito po'y maya-maya ay i-deliver na at nakakailan pa nga laang po. Nakauna po ay nakauna na ng 30. At yan po ay kulang pa ng 70. Kaya bayan talagang pinagtulong-tulungan na ho namin. At ako po'y pumunta lang dito para mag-video. Kaya po nandito ang tiyang ninyo. At sabi nga po ni ate, aba ay kung gusto ko daw mag-video, aba syempre naman ho. Tayo po bagay tatanggi ay pang-content din naman po. O di ba ho? Abagay dito po ang tagalagay si Ate Madison nung macaroni sa tab. Ako naman po ay tagalagay ng toppings. Yun pong may mga may mga pangsahog at saka po si Kurt po ay tagalagay nung nung tinapay po na inoven. At si Mandy naman po ay tagalagay ng kutsara. At bayan nga po tulong-tulong na talagang minamadali at para po para po mas masaya. Bayan nga po tuho iyo pasayaw-sayaw. At si Kurt nga po pala ay nag-gloves na dito. Pati po si Manday. Oh, iyo. Talaga pong ano ah. At dito nga po ay sila'y pagdating ko sila'y nanonood na po ay nanonood na ng vlog. At yan nga po ay nasa TV. At kami po ay nagpunta diyan noong Marikina. Kami na malingki ni Kurt. At bayan nga po. At para mas masaya at mas madali ay kailangan na talagang pagtulong-tulungan. At yung ating CEO ay pagod na pagod na at napakalaking kawa naman po nung kanyang pinaglutuan at yun po'y puno din ng macaroni. At yan po'y sanay magluto ng talagang napakadami. At syempre po yung kanyang asawa ang talagang taga-deliver. Yun po ang katuwang niya sa kanilang negosyo. Kaya kung gusto niyo pong umorder, aba, ay message na po. Talaga pong hindi kayo magsisisi. Lalo na po yung mga darating na okasyon. Kayo po yung magpaano na, mag-inquire na at para po pagdating ng Christmas at New Year, hindi lang ho sa trabaho kundi sa inyong mga bahay-bahay, ay mura lang ho. Lalo na yung mga nakabilao po ng mga pasta, tsaka yung mga papansitin ay talaga pong makakasave kayo at tsaka madami po, hindi po kayo magsisisi at masarap. At yun nga po, tuloy-tuloy lang po ang ating pagcha-charity dito ah. At yung CEO ay umupo na at nanonood na nga po. Pagod na daw po siya ay. At ang halaga naman po ng per tab ay 50 pesos. At iyon nga po pala ay no bake macaroni with garlic bread. Ang event naman po sa barangay ay job fair. At ayan, madalas nga po palang umo-order ang taga-barangay kay ate. Dahil si ate nga po pala, si Kikay's Kitchen po, ang suki ng barangay. Lagi po sa kanyang umo-order ng mga bulk order. At kung nais nyo pong mag-order ng mga ganitong mga nakatab, abay, message na ho. At para po mapabook na natin. At talaga pong makakamura kayo dito dahil masarap na, marami pang serving at talaga namang mag-i-enjoy ang mga kakain. At kung may mga event naman po kayo like mga birthday, birthday talaga eh, no? O kaya po mga binyag or kahit anumang okasyon. Huwag lang malaking kasalan at hindi na po kakayanin. Basta po yung mga nakatab, mas maganda rin po. Kaya po yung mga nakabilao, ayan, kayang-kayang lutuin yan lahat ni Kikay. At huwag lang talaga magkakasakit at talaga namang matagal-tagal absent. Speaking of sakit, aba, ay halos kagagaling laang ho. At nung nakaraang linggo ay nagkasakit ng 3 araw. Ay by on, hihidol-hidol at hanap-hanap na nga siya ng kanyang mga customer. At marami nga po pala silang masasarap na ulam. Kaya yun ang madalas hinahanap sa kanya. Nung mga taga dito lang sa amin ha. Talaga namang masarap na, abay, mura pa. Ho, ay sa sobrang hirap ho mag voice over ay talaga pong nauubusan na tayo ng ating sasabihin. Kaya bayan na ho kayo po'y manood na laang at ako po'y nakamute dito dahil po ay may sounds, ay syempre po tayo ay makakapi. Kaya po enough ko na lang po or nag-mute po ako para po wala na lang at para po safe tayo.
Shout out po kay Ate Mandy at yeah, grabe ho, napakasipag. Yan po yata may lagay mamaya sa kanyang mamahan eh. Iya, ato po. Talaga pong itong mga itong batang ito ay mga expert na. Ay paglaki po nitong mga ito ay sigurado hong magaling na mag-business at alam na po ang pasikot-sikot ng negosyo kung papaano magre-repack at siguro po paglaki nila ang ituturo na lang ng kanilang mama ay kung papaano magluto. At bayan nga po, talaga pong pasyahan. At dito nga po yung nagbibiruan at malapit na pong matapos. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy po kayo. Ingat po kayo palagi at God bless po sa ating lahat. At bayan nga po pala, oh iya, may imbase ang tiyang nyo, nag-sharon pa nga. At muli po, thank you for watching. Babu! Enjoy your day! At bayan nga po pala, oh iya, i-deliver na. Babu!